Maas, good afternoon, good afternoon. Pag-usapan natin yung mga basher ni Boy Maas. Yes, mga ka-girl Maas, no, na ako'y nabasa ni Boy Maas sa kuan sa iyang chat, iya akong ipabasa kay si Boy Maas dili kay kabasa. Kabalo naman ni Boy Maas nga grade 2 level lang siya. So kato nga time, mga girl Maas, no, na ako'y nabasa nga siya mga basher about sa katong tulo ka person. Di na ko siya minson, tulo ka person kay ang una ato, mga girl mas, no, na shock ko, siyempre sakit sa ako ah, kay isip live-in partner nato, masakitan ta. Grabe paningkamot sa usa ka vlogger, no, naningkamot ang usa ka vlogger para lang makatabang sa usa ka tao, sa mga tao nga nanginahanglan og tabang or sa mga taong nangangailangan ng tulong, no. Nagpagod si Boy Maas. So ang isasabi niya sa akin ngayon, o ang isabi niya sa akin na if Bisaya na lang ako gamay. Ang as no kanang naay tao maingon diri ang nga kanang oh, vlogger man siya, pero ano day magbuot day mo, gisugo ba day mo namo nga ingon ana inyohang buhaton? Ayan ka girl mas, no, mo na i bash na pod sa mga tao nga wala kasabot og unsay vlogger. Ayan, mga girl mas, sakit sa akong una-una, no, sakit sa akong dughan nga si Boy Maas giingnan si Boy Maas dito og dili nimo naundangan nga content about sa tulo ka person, harbison ta ka. Kasabot na mo na ka girl mas si Harbison. So sakit sa akong nauna. Sir, ma'am, kung kinsa man ka, gi-stalk ta ka, gi-screenshot ta ka about mga details sa imong Facebook account, gi-stalk ta ka. Naka-screenshot na diri sa akong cellphone og nangutana mi sa mga friends sa imong mga Facebook ug kinsa ni, so nakaila mi sa imo og kaila mi sa imong mga relatives og sa imong lugar kung taga-asa ka. Og naa pod toy usa ka woman nga niingon pod nga about sa usa gyapon ka video ni Boy Maas sa YouTube channel ni Boy Maas, no. Sakit gihapon, nagbuhat gihapon siya og mga dautan nga gilitok siyang baba nga di maayo, dapat dili dunggon, dili <clears throat> madungog sa atong mga vlogger. Nagbuhat gyapon siya dautan, pareha ra gyapon, same ra gyapon sa akong gi-mention karon. Mga basher ni Boy Maas, manghinaot ko sa inyo ano nga untana dili ta magbuhat og dautan sa atong kapwa-tao nga walay sala. Manghinaot ko sa inyo nga dili man ta perpekto nga pagkatao, magkamali man gyud ta. Mga ka-girl Maas, Shout out sa basher ni Boy Maas. Kung masuko gani ta, no, kung masuko ta, kung dili nato bet bitaw na dili nato bet ang kanang usa ka video ba, pwede ninyo i-PM si Boy Maas, i-PM ninyo nga bye ana lang, ana ana. Kumbaga relax ba, relax, ihinhin ninyo yung hunahuna, dili sa mo kanang masuko dayon, dili mo masuko nga ana ana kana ana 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 unsa pa na dira, diretso, direct to point dayon mo ba. Inyong i-PM si Boy Maas. Pag human nag-PM, manawag mo sa inyong istorya diha na dili lang ta mga suko, no, kay ug masuko ta, high blood man ta na, di man ta magkasinabot kami sa duol kanang kuan ra bitaw among kasing-kasing, kanang dali ra bitaw mo lanay sa Bisaya pa, kanang humok ba, oh. Dali ra mi mosabot kung dili na pwede unsa dinha. Kung nakabuhat mig video ato nga unsa to nga mga video, katong first time niya nga video, mga dautan nga mga bad words, so amo na nang gitigil, amo na nang gihilom. Sir, kung kinsa man ka, manginaot ko ang kanang video nga di wala mi nangwarta sa mga kanang wala mi nangwarta, wala mi nag unsa dinha gipangwartahan namo, gi-content, wala. Amo nang gi-content, gi-video, siyempre i-video kay usa ka vlogger man. Vlogger man siya, di gi-video niya. Gi-video na ang usa ka tawo nga nanginahanglan og tabang para matabangan sa ubang tawo, para makatag ang iyang video, ma-viral ug nay kinsa to'y mohatag, tagaan siya og blessings. Ang kanang mga siyempre mo views man ginagdako. Ang kanang views nga dako ug maka-earn siya, ang amo ra po nang itabang sa mga taong nanginahanglan og tabang. Shout out ko sa mga basher ni Boy Maas, dili lang ta magbuhat og dautan ha, kay dili man ta Ginoo, di nato silutan ang atong isig katawo nga wa nagbuhat og dautan. Mga ka-girl Maas, note, mga basher, note ha, ug magbuhat og dautan, hunahunaon sa nato daan, no, kung tama ba natong buhaton, wa ba tay pamilya, wa ba tay masakitan. Hunahunaon ninyo mga basher, no, kanang kuan, kanang ang Ginoo nagtan-aw kanato kanunay sa oras, minuto. Ang Ginoo nagasubaybay sa atong mga buluhaton diri sa kalibutan. Dapat gani mga basher, no, nang hunahunaon ninyo ba kung tama ba na inyong gi-chat dira sa mga vlogger. Ang uban man gud, no, kanang di na maayo ba og di na maayo ang mga bash, gipang bash nila. Sakit sa akong dughan nga usa ka partner ni Boy Maas nga syempre ako'y nakabasa ato. Pagbasa nako ato is nawad-an ko og gana tungod ato nga mga chat. Bisan pagbaliwalaon nako to, dili ko kaya nga makabaliwala ato kay tungod wa ta kabalo sa panahon, mga ka-girl Maas, no. So Ay my gosh, na nagkuan tokens makapiright ta ani. Hey. Mas no, maraming maraming salamat po sa mga nagsuporta sa aking channel, GIRLMAAS. Please subscribe my channel, like and share para update kayo sa mga video pa nako nga mga i-upload nako. Maraming salamat sa mga basher. Maraming maraming salamat. I love you. Untana maintindihan ninyo, no? Maintindihan ninyo ang mga sinasabi ko. Hindi man tayo perpekto nga pagkatao, kaya magkakamali din tayo. Hindi tayo perpekto. Kung may kailangan kayo o magalit ba kayo sa mga usa ka tawo nga inyong kanang nagikasuk-an ninyo ba? So i-PM niyo si Boy Maas, mga basher. Maraming salamat po and God bless. Og kana lang, maraming salamat balik-balik. And remind ako sa inyo ha na dili lang ta magsinusuko ay kanang hindi tayo magalit ba sa kapwa nato tao nga kay tao ra man taning kalibutan. Salamat mga ka-girl Maas and I love you. Please support my channel.